Pinanghina ng yawa.
Hindi kaya Lola nanonood?
Nanonood, nandiyan na nga siya.
Sarap na nga eh.
Ano may kayo sa paa niya? May sa pa kayo na eh. Nakabangon yan ay. Ano? Maganda yan sa kunay.
Baga naman bumalik ko. Makakabangon siya.
Mahigitin.
Naiisod na sana ito.
Kung inabako ko.
Bako sa halangan sa gamatawag ng bako dyan.
Tarang to. Ay, sus.
Ito na bigay ni Papa mo. Ha? Ito na bigay ni Papa mo.
Kung napapaano eh.
Napaano, Lola, po yan?
Baliktad.
Hindi, wala
Video talaga, video. Ga-vlog ka rin ah. Ayos ka din ah.
Ay.
Kung maiisod sana ang katawan niya, ano, makaapak niya.
Tigni basta niya. Baliktad. Ay, oh.
Hindi. Nabaliktad yung karabaw.
Ano yung makakabangon? Kaya bumaliktad na makabangon. Pag ganyan. Ikaw ba naman bumaliktad? Di ka na makabangon. Ano? Wala mang ano, may kamay. Bumangon. Asa ibisiro mo kalabaw? Ito.
Guys. Eh, bumaliktad, guys.
Ay,
Sabi ko, Carmela, pag hindi yan nakatayo.
Tumigas. Ang galaw man, ano?
Ay, paano yan, ano nga? Ano na yan, nakagayon?
Yung isang paa,
Kailangan para dumulas pa pag
Ano, pa, paano ba?
Ay, sus.
Dito isuot mo kawayan. Ay, pabalik tayo papunta ron?
Para dumulas sa pa.
Kawawa guys yung karabaw. Napaano kaya ito, guys? Mga guys, tatanong natin kay Lola.
Ay, sus!
Ay, balik Lola Sining yan. Paano nga ito? Pag pinabaliktad ko pa gayon ay.
Napadulas dyan o nag-aabot doon, nagbaliktad.
Ano kaya nga, ipabaliktad rin pa gayon ay? Ay! Iba, malaki-laki space doon, nagkakabangon yan. Nahirapan mo ngayon ay.
Ay! Hindi po baga naman nasaktan. Ano baga? Alisin!
Ha?
Hindi po baga naman. Dapat napunta ito.
Hindi, bumaliktad ngani siya.
Hoy!
Nagapinanlakas ay hindi naman niya kayang tumindig at ano. Ano kaya kung higitin dito eh?
Ayos dyan, kuya. Alam na dyan ang tirahin ako niya. Kung dito ka baga nag-ano ay.
Go, go. Kung ipaapak kaya yan, ano?
Doon sa kabila. Doon kayo sa kabila. Mga lang ba ikot sa kabila, kakabila, bago sa kabila nakaikot.
Hindi na makabangon. Kawawa man. Kawawa, guys.
Nadukaw daw sa dahon ng mangga. Ay, siguro napayapak dyan ay napadulas.
Napadulas dyan. Ay, at nadukaw nung pinanghina na nga ni, oh.
Dali, dalhin sa bahay. Uwi na ron. Dali. Oo, alis dyan, dito ka.
Hindi ito sa
Tara na, lakad sa bahay. Ikaw mo siya. Sa karakat mo.
Ano nga? Sana may nakatulak dito ay.
Hey, so.
Uy, dyan, tabi. Bigat yan.
Dyan.
Nang ano, magkuha na, no?
Dito dyan, walang ako dyan ay.
Gabi ko.
Ay, na, ito po dito kanina.
Ay!
Hindi na pati may balik ko yun ay.
Baka na ano?
Namitig na siguro.
Namitig na. Hindi na, ibalik ko pa nakibo niya. Ay, igayo niya yun.
Kung maano ito, kung may katulong baga mahila siya ito pagayon.
Ano katalian po sa liig? Dito ayo. Agyo atin.
Ano? Ganun. Ini.
Tabi, tabi. Lalakas yan.
Mabangon yan, hindi na siya makabangon.
Dublihin ko kaya. Baka na mabali ang
Buntis nga ni ay.
Na, na, na.
Makayapak sana yung kaya.
Uy, ito pala yung maigay yun. Ay.
Delikado masnuhian pa. Nandun Di ba, di ano to?
Ano yun? Ano yun?
Nini, pa-video mo na daw, ni. Pagkababa mo, ni.
Saan ilagay?
Ay, na, dito na. Ay, wag na, wag na. Kala ko mababa ka. Mababa din ako.
Pero ba nilulas ninyo?
Oo. Ko.
Bali ang liig yung pag-alaksin nito. Wala, doon lahat pa. Doon sa may paa.
Alis dyan! Pag inaurungan ka.
Kung maano sana bago alalayan ng pag-iwa at ano.
Alalay, oh, alalay talaga pag-iwas yan.
Kaya ano?
Baka mahampas yung kwan, pati dyan.
Lalaki na yan.
Doon itulak si ay.
Tanggal ito, kuya, ay. Pag paano makasikat siya, pag alisin mo yan. Ganun dapat.
Para dumulas siya doon.
Hindi, masikat yung makakagilo ay, gano'n nakaangat ay.
Doon sana, sikwat.
Sa pangsikat yan.
Hindi, tatama doon, oh.
Pag yan ay nakatayo, sagip ka
Wala ko niya.
Ngani, tas pag nalaglag yung cellphone, may pizza.
Ay, ni.
Ito ay?
Mababa nga ni ako.
Yan po kami, guys. Ayan po. Ayan po si Jungjung po. <laughs> Ayan po si Kalbo.
Oh, desisyon ng dalawang paa. Ay, kita marami pa higit dito ay. Pasumagta.
Yan na lang paa.
Dalawang paa higit talilog. Dalawang paa.
Maliit itong tali ay.
Higita at oh, mahaba man yan. Tama kung nadating dyan.
Dahil ito dyan, oh, nananabsab itong daan ko.
Hindi, una ako, oh, nag-uwi na ako. Ay,
Ayaw nga, nagbili ka man pala ng ilan ng ano ay.
Oo, inadukhaw yan, natanaw ko inadukhaw. Oh, biglang tama akong dumating dyan, bumaliktad.
Kailangan lubid, lubid.
Ikaw, kahit malalaking katawan ng tao.
Doon ang higit ay papaganon.
Syok, padala mo dito, tawagin mo to, Syok.
Hok!
Ay, Mahulog dyan.
Hok!
Bako! Kung may bako lang dito kaya. Dito sa tagiliran. Hindi ba man bako? Ngani.
Ma, stop ko.
Tapos patay niyo.
Mahaba yan. Ito sana sa
Dito sana banda doy ay.
Sabi kayo dyan, ano na ba itong mga bata na ito?
Opo. Maya, maya, maya. Ilaw. Dito. Hop. Diba, tama ka. Maya pa, mamaya. Mahaba eh.
Kung ano, alin, sino?
Dito na, dito ka naman, dito ka naman, Toy. Ay, bilog.
Wala, wala ibang.
Batak na ito.
Taas-taas naman.
Hindi pa nahigit si Lolo Amy, ay.
Oo, mamaya, pag humigit ka, nagpalaya pa.
Ah, mamaya, mamaya, mamaya. Okay.
Bali. Huwag kahit naman na mabali. Ang mahalaga ay makarecover.
Wag na bitawan Parang mahigit na ano na siya doon sa
Isa pa.
Kanya-kanya takbo.
Bali.
Yan guys, nakatayo na guys. Nakatayo na.
Ka dyan ng pandukhaw mo sa mangga.
Ano yung bunga inadukhaw la?
Pag nagasan, biro ay.
Ay, hindi na tayo balang.
Nagali eh.
Malalaki sapatos, sinahirapan.
Oo. Hindi, si Lola Amy na pati ako.
Ah, ano na yun?
Ano siya, ito pa kayo?
Ay, inilipat ko nga ni sana. Tama kung nadating dyan.
Kailangan Lola Amy.
Hello guys. Ayan.
Saan ba ito nahingi?
Kami din.
Walang,
Ay, naroon doon.
walang maraming katulong.